Okay na to.
Okay na to.
Okay na to. Okay na to.
Okay na okay na to dahil no tuition fee na ang incoming grade 11 students na mag-e-enroll dito sa DPC. Paalala, para ito sa mga incoming grade 11 students na mula sa mga public schools. Opo, okay na okay na talaga to dahil no tuition fee with minimal miscellaneous fees na lamang po tayo dito. Sa tulong ito ng DepEd Senior High School Voucher Program. Kaya naman, affordable na mag-aral ng senior high school sa DPC.
Limited slots ba yan?
Unlimited slots po ito, walang first come first serve basis. Basta't incoming grade 11 ka mula sa public school, pasok ka dito.
Aba, okay nga ito. Anong kailangan namin gawin?
Mag-register lamang sa link na nasa comment section o di kaya ay mag-walk-in registration at hanapin si Sir Brian Sanguyo. Pagkatapos mag-register, antayin lamang ang text message na maglalaman ng inyong admission test schedule.
May admission test? May bayad ba ito?
Wala itong bayad. Ang mahalaga ay makapag-take ka ng admission test sa araw na binigay sa'yo.
Aba, talagang okay ito ah.
Okay talaga dito sa DPC. Hatid namin sa inyo ang #TatakDPC na pag-aaral ng Senior High School. Tuloy-tuloy pa rin ang early registration mula preschool hanggang senior high school. Bukas ang Divina Pastora College mula 8 a.m. hanggang 5 p.m. Maaari din po kayong bumisita sa aming mga social media accounts para sa mga karagdagang impormasyon. Tara na sa Divina Pastora College. Follow for more videos! Okay na to.